Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, possible na maiuwi niya ang corona. Kung sino to at ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss International tayo ngayon. Pero bago ako chumika ng Miss International, maugong-ugong na naman na pinag-uusapan sa social media ang bagong update about Maria Ahtisa Manalo na magre-resign daw bilang Miss Universe Philippines. Oh my gosh, naloka ako doon. So, <laughs> hindi ko alam kung ano at totoo ba ito na magre-resign ba si Maria Ahtisa Manalo bilang Miss Universe Philippines twenty twenty-five. Bakit? <laughs> So, yon. So, isa siyang malaking tanong sa akin. Bakit? Kung totoo man to, nakakaloka. Pero ako kasi parang feeling ko, hindi totoo. Kasi bakit naman siya magre-resign? Nag-resign siya or hindi niya tinanggap yung doon sa Miss Universe. Dahil ang paliwanag niya, gusto daw niya mag-focus nga sa mga things na gagawin niya dito bilang Miss Universe Philippines. And then, hindi ko alam kung bakit may mga pumuputok na ganito na plano daw mag-resign. So ako, para sa akin, bakit naman siya magre-resign? Pwede naman niya tapusin yung kanyang reign kasi ilang ano na lang naman buwan, di ba? And then, ayun. So wala naman siyang masyadong gagawin. At mananatili yung title niya. Eh, bakit pa siya may magre-resign? Kaya naiisip ko, totoo ba yung mga chismis na to? At saan naman nila nakukuha to? Kung sinabi to ni Ahtisa Manalo, syempre nakakalungkot. Pero kung ugong-ugong lang, eh hintayin na muna natin ang proper announcement ni Maria Ahtisa Manalo. Ako umaasa ako na walang ganun mga Mars na hindi yan magre-resign. Kasi parang feeling ko, she love to be uh, Miss Universe Philippines.
Yes, yun doon sa Miss Cosmo noon na after niya lumaban, wala na tayo narinig sa kanya. Pero ako para sa akin, parang feeling ko, tatapusin ni Ahtisa yung kanyang reign. Mas gusto kong tapusin niya, mas gusto kong mapanood ko siya na magpa-pearl walk, di ba? So I hope na hindi totoo to. At sana naman, huwag na muna tayo maglabas ng mga chismis na hindi pa naman confirm. Ayun lang yung pakiusap ko. Kasi mas maganda na marinig natin mismo kay Maria Ahtisa Manalo. Kaya nagulat ako. May nagtanong kasi sa akin na subscriber. Sabi niya, Mama Sam, totoo ba yung balita na magre-resign daw si Ahtisa Manalo as a Miss Universe Philippines? Kaya sabi ko parang wala naman ako naririnig na ganyan. At parang feeling ko naman, uh, masaya naman si Ahtisa sa kanyang journey dito sa Miss Universe. And then, ayun, bilang Miss Universe Philippines, eh syempre proud siya na ang kanyang narating ay sobrang layo, di ba? So yun, kaya ewan ko, hindi ko alam, pero abangan na lang natin yung mga susunod na mangyayari, susunod na hakbang at susunod na ganap ni Ahtisa, di ba? So yon. So for now, siguro kailangan lang muna natin pagpahingahin si Ahtisa, kailangan na muna natin siya bigyan ng time sa sarili niya kasi nga naman nakakapagod naman talaga ang mag-compete. Diyos ko, kung ako nga lang nagbablog, hindi pa everyday yun ha, ramdam ko yung pagod, pero yung doon pa kaya sa kandidata ka, di ba? So yon. So bigyan natin sila ng pahinga, konting break. Oho. So, saka natin yan alamin. So, for sure, Ahtisa Manalo, tatapusin niya yung kanyang reign bilang Miss Universe Philippines. Ayun, Diyos ko, ang dami-dami nangyayari, no? At ito nga, so syempre katatapos lang ng Miss Universe Philippines, ah, ng Miss Universe, at ayan nga, naka third runner-up tayo sa Miss Universe. So congratulations naman syempre kay Ahtisa Manalo na nakita natin yung galing, yung grabing pinamalas niyang galing sa entablado. At talaga naman wala akong masabi, kundi deserve ni Ahtisa ang maging Miss Universe. Kung hindi lang talaga nagkaroon ng dayaan, mas malayo pa talaga yung mararating ng ating pambato, maaaring first runner-up or tayo ang nakapag-uwi ng corona. But wala na tayong magagawa, may nanalo na si Mexico. <laughs> So yan. At ayun na nga, bayaan na natin sila. Basta tayo, mga Pilipino, lumaban tayo ng patas, no? Nung wala pa to kay ano, Michelle Dee, di ba? Nakita din natin yung galaw ni Michelle Dee na talagang pak na pak. Tapos parang biglang, ah, ano nangyari? By the way, so ngayon, isa na namang beauty queen natin na nagkukumpit sa international stage. Ito nga ay wala nang iba ang ating binibining Pilipinas na si Myrna Esguerra, na kung saan naman ay nako, ang lakas din ng laban. At ayan na nga, Talagang maugong siya na sobrang perfect ang ipinakita niyang performance at kahit ako nasisiguro ko, Diyos ko, baka marating talaga ni, ni ano ni Myrna Esguerra ang top five. Sure ako dyan na mararating niya yung top five at hindi lang basta top five, baka manalo pa siya ng Miss International. So ako, sabi ko nga, minimum na, uh, minimum na mararating neto top five, maximum neto ay title. So yon, kaya naman excited ako. Pero sabing ganon, the format of Miss International twenty twenty-five, three out of eighty candidates will be automatically entered to the top twenty. The one of the top twenty will be automatic entered to the top ten by uh, vote nga daw. Mm-hmm. So, yon. So, kung iboboto mo siya, matik siya makakarating hanggang top ten. Tapos, yung three out, out of eighty naman na parang matically makaka-enter sa top twenty. Mm. So, yon. And then, top twenty will be competed both swimsuit and evening gown. So, ayun nga, magbo-both sila, uh, mag-i-evening gown sila at magsuswimsuit yung top twenty. And then, will be top ten naman announcement, compete the public speaking kung saan susubukan ang kanilang communication skills. And then, top five will be battle out of the crown. So, yon. So, after ng top five, uh, ayun nga, sila na yung mag-aagawan para sa corona. So, ang format ay top twenty, top ten, top five. And then, ayun. So, sa top five doon na nila i-announce kung sino ang mananalong Miss International. So, I'm so excited. Ano to, talagang pak na pak talaga yung beauty pa rin ng pambato natin. Ako, nakikita ko na malakas ang laban ni Myrna Esguerra ng maka-top five. Maaabot niya yung top five. Kasi kung swimsuit at evening gown lang naman ang pag-uusapan, alam kong kaya niyang dalhin to ng bonggang-bongga. And then, pagdating naman sa Q and A, may bubuga naman ang ating Myrna Esguerra at kaya naman niyang makipag-battle talaga. And then, ayun nga. So, magta-top five na. Pero kasi sa top ten kasi, ayun lang yung pinakamahirap na stage para kay Myrna Esguerra. Kasi parang feeling ko, yung swimsuit, evening gown, papasok yan sa banga ng one hundred percent. Pero pagdating doon sa Q and A, syempre hindi natin alam kung sino ba yung makakatapat niya ng mas malakas pa sa kanya at pwedeng mag-penetrate pa ng bonggang-bongga. So doon sa top ten na yon, ayun yung medyo mahirap para sa stage for Myrna Esguerra kasi hindi natin alam yung capacity level na kung sino ba yung makakatapat niya dito. But pag natalon niya na yan, ay nako, <laughs> Happy ako. Pero ako, kumpiyansa ako na makukuha niya dito yung top five position at baka siya pa ang mag-uwi ng corona ng Miss International kung papalarin siya. At alam mo yon, kailangan lang ng konting swerte, konting ano, dasal para sa kanya na sana magtuloy-tuloy siya hanggang dulo ng kompetisyon. So yon. So ako naman, pagdating naman kay Myrna Esguerra, ay ako naman, pagdating naman kay Myrna Esguerra, kumpiyansa ako sa kanya kasi talagang nakita ko kung paano niya paghandaan at nakita naman natin kung paano niya i-represent ang ating bansa dito sa entablado ng Miss International. At walang duda, di ba? Na talagang alam mo na may ibubuga talaga yung pambato ng Pilipinas. In fairness sa kanya, kung ano yung pinaghandaan niya sa loob ng mahigit isang taon, nakita natin ng bonggang-bongga. Nakaka-proud, nakaka-proud. Yung alam mo yun, yung mula sa transformation talaga na alam natin nakabugera yung beauty niya, pero nag-transform siya eh, ng parang, alam mo yun, na para siyang butterfly na lilipad na lang, ganon. So, ganon kabongga ang ginawa ni Myrna Esguerra. Kaya talaga ramdam ko na malayo ang mararating mula talaga kung paano niya i-present sa evening gown yung kanyang gown na ang ganda ng pagkakayari, na sobrang unique ng dating ng kanyang evening gown na parang hindi ko pa to nakikitang sinuot ng kahit sino. And then, pagdating naman sa swimsuit, nakita mo naman ko paano niya ilakad yung sarili niya na, alam mo yun, with regal, ang lakas maka-Miss International. Kaya sabi ko, oh my gosh, mukhang ito. Pero ang matindi niyang kalaban dito si India, no? Si India din kasi mukhang prototype din talaga ng pang Miss International. At take note, wala pang nananalong India. Kaya si India yung nakikita ko na medyo matindi niyang kalaban dito. Pero overall impact, oh my gosh, total package ang ating pambato na si Myrna Esguerra. Kaya excited talaga ako sa kanya. At tingnan natin bukas kung siya nga ba ang makakapag-uwi ng koronang Miss International for twenty twenty-five. Mabuhay ka, Myrna Esguerra, and wish all the best para sa kumpit mo. So yan, kayo guys. Ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Siyempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko, at sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.